Po mga ka-idol, good morning po, no. Dito na naman po tayo mga ka-idol, dumating na tayo sa Cebu mga ka-idol. Dating na tayo ng Cebu. Dating na naman tayo ng Cebu mga ka-idol.
Aba kay bayaran na guro bay. Eh, kala nito. Bayaran na dito. Pila ay bayad, boss? Para asa din na de.
Ay nako, dami babayaran dito. Bayad na naman tayo. Bayad na naman po tayo dito mga ka-idol. Dami babayaran dito mga ka-idol. Bayad tayo ng nagbayad. five hundred. Yeah. Okay, traffic naman po tayo mga ka-idol. Cebu na po tayo mga ka-idol. Natin, hindi na naman natin ang ina ay, hindi na naman natin inaakala mga ka-idol na makakarating na naman po tayo sa Cebu, no. Kung saan saan na tayo sa sulok nakakarating sa mundo mga ka-idol, no. Sa pagdi-deliver lang po, no.
Sagasaan ka talaga. Sumisiksik pa talaga. Sumisiksik na sumisiksik na. May ugali talagang hindi ka nice nice no mga ka-idol sa mga daan. Diba, nag-Cebu City na naman po tayo mga ka-idol. Napakaliit lang yung daan dito mga ka-idol. Pero napakaganda din mga ka-idol yung lugar nila. Parang bukid lang din mga ka-idol. Yung sariwa din ang hangin. Marami din palang ano rito. Uh, truck. Pero mabilis yung barko dito mga ka-idol. Masipag niya. Cebu City. So dito mga ka-idol, marami rin ako mga kamag-anak dito. Pero hindi ko lang alam kung saan po, anong bansa o saan lugar. Hindi ko na po siguro dahil tanong mga ka-idol. Hmm, tinatanong po natin kung saan tayo nagtungo, saan ang pupuntahan po natin yung mga ka-idol. Yun, may panot pa, panot. Panot, panot, panot sa Aras Kalboro. Ah, kalbo, kalboro. Huh, ganda talaga ng ulo. Obispo, mga ka-idol. Kalbo, panot, upaw, oras kalbo, panot sa Ras Kalbo. Oh, di ba mga ka-idol, marami pangalan niya mga ka-idol, mga ganyan mga panot sa. Bango na. Mabango. Kaya pala, kaya pala may naabot tayo mga ka-idol. So, lechon manok mga ka-idol, tsaka liig. Uh, sa mga ka-idol dyan, so please like and share mga ka-idol. Para uh, kung sino man na nakakadaan mga ka-idol sa aking channel, no, uh, naway uh, kung nagustuhan man, uh, okay kayo, mag-like and share mga ka-idol. Uh, subscribe na rin po mga ka-idol, no.
Oh, grabe. Hindi ko talaga inaakala mga ka-idol na kung saan saan na tayo sa mundo nakakarating, no mga ka-idol. Grabe. Yung iba kasi mga ka-idol, kung saang mga lugar mga ka-idol ay hindi ko na nabidyohan, no, kasi siyempre nakarating tayo doon ng ah, gabi. Nakarating tayo ng gabi. Ay, pangit naman panoorin yung video paggabi, no mga ka-idol. Mas maganda talaga mga ka-idol ay uh, araw, no. Ah, meron ding uh, lugar talaga na walang signal, kaya hindi rin maganda mga ka-idol. Pero ang Cebu mga ka-idol, napakaganda rin pala dito, no. Grabe. Suwak sa budget talaga mga ka-idol. So ewan ko lang, hindi pa tayo nakapagpamili dito mga ka-idol kung mura yung bilihin. Marami din mga gulay rito. Ayan, mga hinahanap ko dito mga ka-idol, maraming gulay. Napakaganda ng Cebu mga ka-idol, no? Parang Bukidnon lang din mga ka-idol ang style. Napaka, napakasariwa yung hangin. Oo, di ba? Oo. Grabe. So, oo, ha? Pagbundok ko, lumalandslide pala rito. Nagpupus. Patay. Ito sa lindol to mga ka-idol sigurado. Kasi naglindol dito mga ka-idol na malakas, no? seven point six mga ka-idol lindol dito mga ka-idol. Kaya maraming nasalanta din po rito, no? Sa kabundukan na magandang uh, kalikasan. Nandito na po tayo mga ka-idol. See you next vlog.